Hello, good day po sa inyo lahat. Nandito po tayo sa ating cording area. Ayan, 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 kapit natin. So, yan. So, maulan. <clears throat> Nagpag-grass cutter tayo kahapon. Hindi naman natapos. Tsaka dun sa kabila. So, ngayon, ito na yung ating national. Andito na. Mayroon din ditong local. Kaya lang yung iba breeder. Tulad ni, hindi ko na matandaan. Na iba ang salansan eh. Na iba yung talian. Ito Boston Black oh, mga sir. Boston Black na breeder. Ayan po. Straight comb. Ito pa oh. Ito naman Boston Black na early bird. Lumugon. Oh. Lumugon po. So, malapit na ang Expo December. <clears throat> Sigurado, madami at mabenta. Dahil December. Po. Ayan oh, may leg band. Oh, Boston na straight comb oh. Yun oh. So, breeder Boston straight comb. Oh, ayan, tipuhan nyo. Oh. Pili ko po yan. Kung matitipuhan nyo, tawagin nyo lang ako. Yan. Lalo naman pumorma si Pogi. <clears throat> National, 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 national. Ito. Isang breeder na gray. Ito yung mga pangit na abuhin ko, oh. Ayan, oh. <laughs> Oh. <laughs> Turon. Turon. Naglabas ng ganyan. Oh.
So yung isa napaka maayos, na ay, maayos na maayos, na papunta sa Bicol. So, yun yung inispar nating pinakita natin yung bitaw. Eh, napakaayos. 1 to 10, 9.5. <laughs> O, yan. O, ito, oh. Ang ganda ng pag white choco nito, oh. Oh, ito, oh. Yan, oh. Oh. Ganda, white choco, oh. Matured na, oh. Oh, 8K lang. Oh. Ganda, oh. <laughs> Matured na matured na, oh. Yan, oh. Oh. Quality. So, yun. Yung mga bagong harvest, nando doon. Tapos, eto, meron ditong turon. Oh, yan, oh. Hindi pa masyadong matured, oh. Oh. <laughs> Pangit. Pangit lang yan, pero yan po yung gusto kong gamitin. Gusto kong gamitin sa national. Tingnan natin. So, alam mo na. Pero yan, eh, sumuko na po yan. Siguro lumabas sa akin yan 4 years ago. Merong mga nakakakuha sa akin yan, tuwang-tuwa. Maayos daw kahit hindi masyadong maganda yung itsura kasi ang kulay niya hindi rin maganda. Oh, tingnan niyo kulay. Oh, malatuba ang kulay. Pero tingnan niyo yung mukha, yung forma, yung mata. Oh. Oh, yung forma, oh. Manok na manok. Pero hindi siya maganda. Ito pa isa, oh, hindi maganda, oh. <clears throat> Akin na yung pangit, inyo na yung magandang maganda. Oh, tulad ng ganitong pangit, nasunog, oh. Yan, mga ganyan, oh. Ito, napungusan na, oh. Oh, ayan. 8K, 50-50, oh. Ay. Lalo naman pumorma, oh. Boston sweater.
Tuloy pa tayo. Oh, ito naman mga puti, oh. <clears throat> Oh, ayan, puti. Oh. Tawag lang kayo sa number ko. 0936-910-7644. Oh, pangalawang puti. Basa ho eh, basa ho ang ano nila, oh. Umulan po kasi eh, basa, basa po yung damo. Nabasa rin sila ng ulan. Ang paisa, oh. Ayan, gagamitin natin. National. Kalawang. Turon. O malatuba sa iba. Yan, dalawa po yan, oh. Tingnan natin kung i-score. Pero sa iba na-score eh. <laughs> Ah, ito pa puti, oh. Tawag lang kayo kung ano lang gusto nyo. Oh. Ang ba dalawa nakahapon, oh. Oh. Pa isa, oh. Ano, video lang natin. Yung kukuha po ng kak, yung magpapareserve, magpa-reserve na po kayo. Magbebenta na talaga ako ng manok. Dahil ang dami ko pa pong manok dito, lalo na kak. Yung mga broodcock na pinalugon ko. Dito, pag naglugon, pinapalugon, hindi po yung tira-tirahan. Ito, oh. Ganda, oh. Kaya lang yung iba, more on light ang gusto nila. Oh. Yan ang kulay ng Boston sweater. Pero merong light. Eugene! Ito, may mga bulik. Oh, yung abuhin, oh. Naglugon. <laughs> Naglugon yung abuhin. Yan ang hirap sa off color eh, naglulugon. Okay na katawan yung hinarvest?
Ito, bagong huli ko kanina.
Naka-recover na? Bumalik na sa pagkakatali? Oh, yun. Ay, dami harvestin pa.
Siguro mga limang piraso pa nandun.
Ah, naisama nyo na dyan yung nandito sa last batch?
Ayun yung iba nandun.
Abo. Ito, kasama to. <laughs> Aga nyo itinali.
Ayan, mga Gold, galing yan doon.
Pan December yan, oh. Yun, nabuhay naman oh, tayo ng isang gold na, oh.
Ayun, nandito eh.
Ay, ayun daw, walang bakante. Aba, eh. O, tawag lang po kayo sa number ko kung may order kayo, stag o breeder. Tawag po kayo. O, merong mga nag-mature dito. Naagad ho yung manok eh. Ayan o. Ano? Uy, nagtago naman. Ito, oh, ano to? National? Local? Oh, puti oh. Oh, ayan, taas. Oh. Nag-grass cutter, dumi, hindi mo naglilinis. Oh, nakaw. Patay tayo dyan, Rudy. Ano to, gold? Abuhin? Abuhin na light. Hindi tayo naglilinis eh. Oh, tinan mo, ba't ganyan?
Umulan ngayon, boss eh.
Oh, eh, ngayon kahapon.
Umulan din, wala ka.
Oh. Ay, oh, tinan mo dumi nyo. Yung babae, oh, nagkalat, oh. Anday pang babae doon?
Marami pa. Huliin nga ulit ngayon mamaya eh.
Nako. Sumali na kaya tayo sa expo sa December.
Oh, marami. Ay, babae.
Puro kak na to, mga sir. Oo. Patapos na. Ang dami kong kak. Oh. Kak, brood kak. Ayan oh. Ayun oh, isa oh, bihes. Ang ganda oh.
Bihis na ako. Ayun yung sinasabi ko sa inyo, bihis na.
Eh, may pansalong na tayo eh. Ito oh. Ah, yung original na Boston Black oh. <laughs> Tayo brood cock. Oh. <laughs> Yeah. 5 taon.
Pwede pala tayo sumali ng 5 cup. Sagad sa gulang.
Nasali naman tayo ng 5 cock ah. 6 cock nga, 8 cock nga eh.
Yan o, base lang. Ganda pa.
Ito oh, pabase na oh. Itong puti oh. Bunutan mo na ng... Hindi pa tapos na yan. Ba't lumugon ulit?
Naglaglag na ako ulit eh. Ayaw nyo kasi pabunutan ng nakaraan, diba? Sabi nyo, huwag na.
Ito po, tingnan nyo, binunutan, oh.
Bumaksak. Oh, ganda ng puting ko, oh. Abay bukas, pag gumanda panahon, maglinis-linis kayo.
Hmm.
Oh, ay, kadami naman.
Tapos ng ulan.
Yung isang yerong nyo, saan galing yon?
Alin o? Tulong mga salba.
O yun, ito pa yung mga puti, o babae, o huhulihin pa natin. O pwede na, ready to breed na. O, ayun, babae ulit. O puti. Bis na na, oh.
Hmm. Huli na nga po ito mamaya. Lahat ng bill.
Kuhanin nyo na lang kuhanin. O, ito yung mga puti natin, oh.
Hmm. Sa kabila.
Ito yung bulik na winner, oh. Ha? Oh, kita niyo yung tatay niya, nabenta na, yung anak niyan. Oh, tingnan yung mata. Oh.
Mama lang yung bisa.
Oh, ayan, oh. Tingnan mo mata, oh. Puno-puno. Maapoy ang mata, eh, oh. Kung aawit kayo, kasi ito, ay nawala. Kasi ito po ay nakakakasta talaga at nagagamit ko. Ngayon, kung gusto niyo umawit, awitan niyo. Yung magandang awit para mapasa inyo. Eh, tested po yan. Oh, ito pa isa, oh. Ay, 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 ay. So, yun, hanggang dito na lamang po. Ito po si Randy Hebron TV. Humaba na lang, humaba. Ngayon lang tayo nakapag-vlog. Bye-bye. Thank you. Cellphone number 0936-910-7644. Thank you.